Ang hirap spellingin ng mga tao. Grabe, as in yung mga customer, ang hirap-hirap. Oof, it's so hard to deal with these kind of people. Okay, yung shawarma namin, buy one take one. So, beef shawarma namin, beef lang, walang chicken. Kasi hindi mabenta yung chicken, so beef yung binabenta namin. And then we have like different kind of beef shawarma. So, usually shawarma, pag shawarma, expected mo yan, medyo maanghang. Unless na lang yung customer mag-suggest ng hindi maanghang or walang anghang at all or mas madaming chili. Kasi yung iba, ayaw talaga ng shawarma. Hindi ko alam kung bakit. Although Filipino kasi, unless you are from Bicol region, mas mahilig sa maanghang. So, ang shawarma po namin very cheap. 49 pesos lang po. Yun, madami na yon. Ito yung sa shawarma. And then, nagkagalit yung ibang customer dahil hindi maanghang. Yes, ang shawarma po talaga ay maanghang talaga. Originally from Middle East kasi yan. So, ngayon yung customer nagagalit sa mga staff ko, sa ibang crew ko, kung bakit hindi maanghang. So, ang ginagawa namin, nilalagyan namin ng hot sauce na lang kung take out or mag-serve ng ganito kasi ayaw nila yung hot sauce na yung pinupour. Gusto nila yung ganito, which is pang pizza ko talaga to. So, for the sake of their kagustuhan, binibigyan namin ng ganito. So, yung iba naman nagagalit kung bakit ganito. Dapat daw hinahalo. Ang hirap, grabe. Ang hirap makisama. Ano ba yan? Sabi ko nga eh, bawat pizza, lalo na kung 10 inches yung pizza, isang sauce lang. Kung 12 naman, dalawa. Kasi ang hot sauce po ay mahal. So, sobrang mahal lalo na sa Del Monte. So, ang hirap pakisamahan sa mga tao na hindi mo alam kung anong gusto. At yung iba naman nagagalit kung tanungin, "Ma'am, maanghang po ba? May extra?" Kasi may mga add-ons talaga tayo kahit saan naman may mga add-ons talaga pagdating sa pizza, pagdating sa shawarma, pagdating sa milk tea, pagdating sa coffee, may mga add-ons yan. So, kasi yung iba gusto na mas extra cheese. Actually, sa shawarma, wala kaming extra charges kasi like, ang tinatarget namin ay mga, alam mo na, mga ordinaryong empleyado, estudyante. So, hindi ano talaga. So, sana ang hirap makipag-deal, alam mo yon. Sasakit ang panga mo. Na grabe, ginawa mo na yung lahat, di pa rin sila masaya. Ginawa mo na yung lahat, pinagbigyan mo nito. And what I do sa pizza, si binilin ko yan.
May extra ganito and then at the same time magbalot ng konti para may extra hot sauce. Kasi dahil pinrovide namin to sa shawarma, so ngayon nagkukulang kami ng ganito sa pizza. So, ang hirap.